So, bumaba muna tayo guys dito. Ito, ulan. Sementeryo kami. Makikiraan. Punta na kami. Kilibing kami guys sa tatay ng tropa namin. Bicolano rin ito. Kalando. Paring Mario, asan sila Roy?
Ayun. Para palapit mo sa kababayan mo yung jeep. Para baba natin pagkain, alay lang ang akutin eh.
Ha? Ah, sige.
Tutok natin sa araw. Ha?
Oo. Sige. Eh, lalapit lang namin guys yung para yung mga pagkain ng mga ano, ipaglibing. Lapit namin yung sakyan. Wen!
Partner, bago mo na ibaba, kuha na lang tayo.
Wen! Ilapit daw doon muna yung ano. Tutok na lang daw muna yung ano, mga pagkain.
Pagkain.
Oh, para. Alwin, mataba yan.
Kuha ka muna. Kuha muna, pare.
Ha?
Kuha muna kami.
Kumuha na kayo dyan.
Ano usap ba?
Wala, naka-vlog ako. Ito guys, yung mga ano. Oh. Sige. Abanti mo na. Tutok mo na lang doon. Ah, mga pagkain kasi guys, kailangan ilapit na lang doon. Ano, guys. Ay magagawa, kundi medyo maulan. Masamang panahon talaga. Tayo magagawa. Ito. Ay, kailangan nating anuhan yung ano. Masilayan yung sa huling hantungan ni Kalando. Eh, ito, mabait tao ito, Bicolano. Tatay ito ng tropa namin guys. Eh, kailangan natin makiramay kasi may mga pinagsamahan din kami nito eh. Kaya, ito guys, oh. Mga karamihan niyang mga kaibigan ko. Ito sa barangay. Ay. Ay magagawa talagang maulan. Ay sila oh, guys, ayan sila. Tiis tayo kasi talaga maulan eh. Masama ang panahon. Mga ano.
Hindi na binigyan ng tao ah.
Ayan nga. Putik dito sa mga ano dito. Ito guys, mga ito guys yung ano, sementeryo ng Paraiso sa San Mateo Rizal. Parang hindi eh. <laughs> Hindi na nakakapagtaka, talaga ito lang panahon natin. Maulan talaga. Ayan guys. Lawak guys ng ano. Ito, sementeryo sa San Mateo Rizal. Paraiso. Ayan guys.
Ito talaga guys, hindi ako masyadong palalo sa mga ano. Eh pagka talagang may pinagsamahan kayo, kailangan natin makiramay kasi may pinagsamahan kami kahit yan namatay, yung mga pamilya nila, mababait sila, ano, pamilya. Kailangan natin makiramay. Depende naman yan sa tao na pupuntahan natin. Kailangan natin makiramay. Sila lang ulian, huling hantungan, masakit ano, lumisan ang mahal sa buhay. Kailangan tanggapin. Talagang ganun. Una-unahan lang yan, eh. Diyos na lang bahala sa atin. So guys, so hanggang dito lang muna kasi talagang palakas ng palakas yung ulan. Kailangan natin sumilong at tayo naman magkasakit. Eh guys, hanggang dito. Peace.